Yes, good morning mga ka-chillpace. After three weeks, papadyak na naman tayo ngayon. Let's go. Pupunta tayo ng uh, bahala na. <laughs> Hindi ko pa alam ang rota ko eh. Oh, shout out muna kay Jepoy.
Shout out sa mga ka-chill face! Hello! Shout out sa mga masokistas! Kita-kita! Soon!
Baba.
Ingat, master, ha?
Kala ko sino yung sumigaw eh. <laughs> Sige.
Malayo tingin mo eh.
<laughs> Miyembro din siya ng Masokistas. Alright. So, see you soon, Kuya Jepoy. Shout out sa iyo. Yo, pasita na. O yan, kakanan tayo dito sa papuntang uh, Biñan. San Francisco, Halang. Ayan. Dito, kanan. Ito yung tumbok nito, expressway din, Southwoods. So, didiretso na ako ng Davilan. Santo Niño de Cebu Church. Yan. Guide my trip, O Lord. Alright. Southwood Manor. Manila, Southwood Manor. Yan, Governor's Drive na. Tapos ito, Sugar Road. Ay, daming tao ah. Saan na tayo? Ahon tayo dito. Yun. Practice, practice muna tayo dito. Ganda na ng aura ng Davilan. Green na. Ayan, seven twenty-three. Davilan first ahon.
Makuna talaga. <laughs> Ayos. Ayun na. Ayun. Recovery na. So, dire-diretso lang to hanggang doon sa may Mallorca. Ito na ang pinakadulo. Ito na yung G M A Silang Road. Yun. <laughs> Ayan. Kaliwa na tayo dito. Yun. Punta na tayo ng Calax. So, lulusong tayo sa may Cardiac Hill. Tapos, lulusong tayo ng Nuvali. Samantalahin habang sinisipag. Ayun, oh. <laughs> Ah, maliwalas na dito. Gumanda na yung panahon. Ayan, oh. Nawala yung kulimlim. Ayan, oh. Calax na. Kuhuy! Barangay Kaong! So, didiretso tayo. So, kaliwa tayo dito. Barangay Tibig yung diretso. Dito tayo sa may ba, ano, Cardiac Hill. Yan.
Ah, ahon tayo. Ah. Kamot din ng eleven percent. Mag-ayos muna tayo ng preno dito. Nasayad. Yan, ito na yung marker ng Cardiac Hill. Hi sir, good morning. Ayan mga ka-chillpace, nag-ayos ako dito ng yung brake ko sa likod na sumasayad. Pero may naka tiyempohan ako dito. Ayan o, dalawang masokista sa <laughs> Mister
Tagahawak ng brake. <laughs>
Tagahawak ng preno.
Ronald. <laughs> Oh, shout out muna sa mga nag-black wall.
Shout out. Oo nga. Shout out sa mga nag-blackwall na malalakas. Bilib ako.
Oo.
Kami malakas din.
Malakas.
Huminto.
<laughs> Ahon muna kami sa Revpal. Ayan, nayaya ko yung dalawa. Akala ko magso-solo lang ako eh. O tara, ahon tayo sa Revpal. No bali muna tayo. Lulusong lang kami dito sa may Cardiac Hill. Ayan mga ka-selfish, tatlo na kami oh. Ito yung pinakamatarik na parte ng Cardiac Hill dito yo. Ayan. Eh, huwag mong pigilan, diretso mo. Huwag kang mag-alala sa amin. Yun oh. Oh! forty-five! Nandito na kami sa may Stanford three. Ahon na kami. Pero maiksi lang ito. Picture muna tayo dito. Dito, dito. Dito, dito kay Cardiac.
Pwede bike dyan? Okay. Ayun, bawal pala dito mga ka-chillpace. <laughs> Oh, obligado, dito tayo dadaan. Oh. Obligado.
Dapat yan, tuloy-tuloy. Kunwari lang, ay bawal pala. Tapos lagpas na tuloy, sige, babalik ako.
Oh.
Ah, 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 ano, hindi ko dito. Bahala kayo dyan. Diretso.
<laughs> Bawal. Obligado tayo dito tuloy.
Kunwari, wala nadidinig. Diretso lang.
<laughs> Ay sir, morning. Landmark. Time check. nine thirty-four. Kanan tayo. Yun oh. Hoy! Jeremiah! Siya yun. one two one two na naman mga ka-chillpace. Ngayon na naman ako nag-ahon. After tatlong linggo. Ito na naman ang uli ang ahon. Kanina, dito sa may Davilan. Dito na kasunod uli. May ahon doon sa may Victoria pero hindi ganito.
Ang alam ko, ang alam ko, ang Isuzu,
Ah.
kahit mga sampung taon na yan, Isuzu pa rin yan.
<laughs>
<laughs>
Ayun mga bata, lalakas oh.
Pinalamang lang, pero Isuzu pa rin yan. <laughs>
Ayan oh. Banat!
Forma pa lang.
Huwag mo pa lang daw. Ayun, tumatayo tayo.
Mamaya na tutugod. Maaga pa tutugod. <laughs>
<laughs> Ayun, isa sa likod oh. Simple-simple lang. Ah, lapit na. Woo! Ayos. Thank you, Lord. Oras natin, nine forty-four. Dito na kami sa may Marcos Mansion. Hingal kabayo. Ba ito, baliwala yun.
Napakante.
Ito, tinatayo-tayuan lang eh. Ayun, oh. Tapos may, may namit kami mga bata rito. Taga saan kayo?
Ganyan. Ganyan lang.
Ah, sa Biñan? Oh. Visit niyo yung YouTube channel ni chillRidejose, ha? Pangalan?
Ah, Gian po. Pwede ba mag-shoutout?
Ayun. Pwede.
Shoutout po kay Dusty Pantilanan. Huwag ka na humiga dyan. Tara na, dito na.
Ayun. <laughs> Galaw-galaw din pagka may time.
Galaw-galaw din.
Okay. Nice meeting you.
Sige po, sige po.
A few moments later.
Marcos Mansion. Salamat at hindi umulan. Dahil dito lumalalim ang tubig. Yan oh. Yan. Ito na. Alright. Thank you. Oh, pangalawang ahon ng Kambalahon.
Sonic. Tawag nila, Sonic.
Oh.
Parang nagja-jogging yan. Wala kayo, parang nagja-jogging lang yan.
Oh. Sarado. Doon daw ang daan sa baba. <laughs> Oh, doon, doon, doon. Doon. Mabibitin. Dito, dito. Balik, balik. Balik. <laughs> Bumalik si Brother Choi. Ah. Uh. Buti pa. Uy. <laughs> Ang tulin eh. Alright.
Sa kampo yun.
Barangay Kasili, Barangay Hall. Ah, yun, unan. Oh. High school. Yan. Yan yung pininturahan namin, oh. Gwapo, diba?
Busy ako nun eh.
Yan, oh. Yan, mga ka-chillpace, oh. Ganda ng gawa ng masokistas dyan, oh. Wow, ganda ng pintura ng uh, bakod, eh.
Ah, itong ano na to, itong
Ayun, pati yun.
itong hallway.
Oh, hallway na yan, kami rin yan. Oh. Kumusta?
Parang tanghali na kayo sir.
Ah, ay, wala eh. Marami pang ano sa kaso eh.
Ayun muna ang dala.
Ah. Oh. <laughs> Ah, oh. Shout out sa inyong lahat yan. Ayan, oh. Ayan, nagkita-kita. Shout out sa inyo.
Bike Nation.
<laughs> Pogi. <laughs> Diretso na kami. Medyo may oras eh. Oo. Set na lang ulit ng ride.
Ah, Kuya Ed, aga.
Oh, nandun. Nasa lubong namin.
Pababa.
Hmm. Let's go. Ahon muna tayo. Doon tayo mag ano.
Diretso na.
Ah, didiretso na. Pwede. Two kilometers of pain. Let's go. Ito na yon. Wow na. Tuloy lang. Pagka hindi kaya, tulak tayo.
Hirap ng walang ensayo. Ah, kailangan din mag-ensayo kasi may balak tayo mag long ride eh. Ah, sana kayanin ng katawan at kondisyon. Uh, malalaki. Magkano yan?
seventy ho ang malalaki.
Ah, ganda, sarap yan. <laughs> Ah, ayan, konti na lang. Bago na itong kubo na to. Dati wala naman yan dyan. Kunting ahon na lang doon. Lusong, tapos may kunting ahon. Tapos yun na, all is well na. Alright. Alright, dito na kami. Sa may core. Ayun oh. Alas onse siyete. Bababa na kami. Papunta na kami kay Mami Tess. Doon na kami magtatambay. Alright, let's go. Shout out sa inyong lahat ha. Eh, ingat kayo. Malulusong kami. Mag magpupudpud kami ng brake pad. Alright. Yun, nakaraos din.
Puro lusong na ito. So, sulit naman yung ating short ride. So far, naka fifty-four point nine four kilometers na. Shout out sa lahat ng mga masokistas. And shout out sa lahat ng mga may mga padyak ngayong araw na ito. Happy Sunday sa lahat. So, yun lang. Maraming maraming salamat. God bless you. Yun na. Yun, mga ka-Chillpace, nandito na kami sa Tunasan. May nakasabay lang akong mga batang siklista. Galing kami ng Nuvali. So nagkita kami, nagkita-kita kami doon. Eto. Ano pangalan? Joshua. Yung isa. Ano pangalan, sir? Ha? Jared. Ah, Charlie. Ayan. Ah, dito na kami sa may Lyceum Tunasan. Alright. So ingat kayo sa pag-uwi. Nakaraos din sa... Hindi naman inabot na maghapon. Konting oras lang. Short ride lang kasi ngayong araw.